Yan.
Masustansya na,
Meron nga akong ano yan, ubas oh. Saka na, wala pang maraming pang pamalit.
Alin ang ubas dyan?
Yun yun, nasa gilid oh.
Ah, ito.
Magkano nga ho yung ubas?
Ano yun?
Magkano po?
Nabinta nga.
ninety daw, ninety.
Green grapes, yung green o yung violet?
Awang ko na pa isa.
Violet. Ah, yung violet. Yung ano, Brazilian.
Pag Brazilian, parang green.
Saan kuya ang ganito?
Ari po ba'y saging?
Opo.
Yun, may saging. Wala naman si Kuya saging eh.
Ilan kuya ba niya?
Are, are, ah, oyo. Are, saging nga, oh.
Sige po, ay ano ninyo din eh.
Saging din ba yun?
Oo.
Ayun ang malaki na ho kaya. Ari po yung saging baga?
Saging kuya. Ayan yung pong nasa una.
O, ari na nga yun.
Yeah. Ari po.
Ah.
Magkano po lahat yan?
Ari po yung sixty.
Ah, kaya ari saging.
Sixty. May tanim na saging, eh. Saging pa ang hinanap.
seventy.
Ay, masarap nga yan.
Kaya nga.
Kuya, may lalagyan ka bang eco bag?
Wala.
Kahit bibili ka eco bag?
Sige po, isang maliit.
Limang piso.
O dito na call din ang bayad.
Ay, di na.
Magkano daw po yung minukmok na saging?
thirty-five.
Maliit lang at wala ay ano pa lang.
Hmm.
Baka natin, ano, yung...
Hahan, ayun, yung magbabalat ng kalabaw. Oh.
Ah.
Balat ng baka. <laughs> Jackpot na uli. Kuya, yung manipis lang daw, yung manipis at pang...
Manipis naman ngayon.
Oo, pang stock ay. Isa lang pati, isa lang.
Yeah.
Ikaw na ang pumili, pili, Colin.
Pili na, pili, pili na trop.
Are, Colin, oh.
Eh, kahit alin. Eh.
Jackpot na.
Madami yan, bagong bago.
Hataw na.
Eh.
Nakadami na, ano. <laughs>
Ano sa'yo, Toy?
Pasukli ako na rin, limandaan. Meron ko ng panukli.
Mayroon.
Din. Hataw na, hataw na.
Ano pa, wala, wala agad yung wala, wala nang ano.
Are, oh.
Balat ng kalabaw.
Yan, dalawahan mo na.
Yeah, bigyan mo ng tatlo agad. Ay, bigyan mo ng tatlo, hindi naman na makatanggihan.
<laughs> Saka na.
Pamulutan mamaya, pamulutan, pamulutan ng gulay.
Marami pa kang bibilhin. Marami pa, oh. Kada ikot bibilhan.
Madami kang mabibili ngayon, maaga ka eh.
Oo, maaga ka yan.
Ha, thank you.
Ayos na, thank you, ha.
Bigyan mo mga tatlo, darang wala.
Sama na naman ang tingin na rin sa akin na, eh, oh.
Ay, mo naman, eh, ba't mo na
Nung minsan nga dumala ko ng lima.
Buta mo, eh, kulang pa, tatlo na pala, may tatlo.
Stock. Ini-stock. O, tara ko din.
Dali, bigyan na, dalawa pa.
Ayos na ito.
Lagi pamulutan, na.
Ayos na yan ba? Hataw na, kuya. Hataw na.
Ano na, ayaw, eh.
Araw-araw, hataw, ano.
Hmm, araw-araw, hataw.
Yan. Ayos na, kuya. Salamat.
Okay. Boss.
Tulong sa pagpababa ng cholesterol at blood pressure.
Kaya magtanim.
Are, ubas.
Ito ay nakakaginhawa din para sa ating mga ubo at sipon.
Kay utol ano. Magkano po sa ubas, tatay?
Masustansya na, paspak pa.
Nabinta.
Nobenta.
Maganda ko yan, Brazilian.
Mo, subukan na ang
Oo.
Brazilian grape.
ten in one Ginger Turmeric Paalam sa sakit at pagod.
Brazilian ubas. Paano kain tatanim? ninety daw.
Para sa malusog at masayang buhay, ten in one
Tanim mo sa tabing bahay na may gagapangan.
Magkano po ang kalamansi?
Ginger Turmeric Tea ang sagot namin dyan.
Are, one twenty.
Hello po, magandang
one
Wala na,
araw.
twenty.
Ikaw ba ay nakakaranas ng pananakit ng katawan?
wala na, are, eighty-five.
Ubo, stress, mataas na cholesterol
Nabinta nga lang.
Sa talong po, magkano, tatay?
o blood pressure? Huwag mag-alala, may solusyon
Are, sixty-five.
Oo.
kami para dyan.
Are, tatlo twenty. Tatlong puno, twenty.
Tikman ang gamit ten in one Ginger Turmeric Tea.
Kung ikay may pagtatanim yan, magtanim ka ng gulay.
Ito ay isang natural na herbal tea na gawa sa sampung makapangyarihang sangkap.
Meron po. Ah, may, bayad na po ba yung kalamansi?
Meron itong luya, luyang
Oo, oh, are pa, oh, meron pa.
<laughs> Magkano itong isang ito?
dilaw, oregano, tanglad, pandan, lagundi at sambong, malunggay, asukal at
Isa lang. Magkano na po itong kalamansing ito?
Mura lang yan, eighty-five.
honey.
Ayan, bibilin ko na yan.
Ang bawat tasa ay may hatid na maraming benepisyo.
Are, dal are, oh, dalawa pa.
Ito ay nakakapagpalakas ng ating immune system para iwas sa sakit, labanan ng stress at pagod, tulong sa pagpababa ng cholesterol at
Are, oh. Are, tatlo pa pala, tatlo. Tatlo pa, kalamansi, are. eighty-five.
Ay, magkano po ang pag-aabutan nitong tatlo?
blood pressure.
Ah,
Ito ay nakakaginhawa din para sa ating mga ubo at sipon.
two fifty na lang, two fifty pwede. Iwanan ko po muna. Bibili lang kami palabas.
Masustansya na, paspak pa.
hindi ka masyadong maliit
Ang
Kaya ano
pa.
ano, eh, baka ako'y para din dito, eh, iwanan, maiwanan ko.
hinihintay mo? Subukan na ang ten in one
<laughs>
Tatlo, ano kaya?
Bading ba yan?
Ginger Turmeric Tea at
Bading, kalamansi.
Isa lang
Puro bading.
magpaalam sa sakit at pagod.
muna, isa.
Bading po.
Para sa malusog at masayang buhay, ten in one Ginger Turmeric Tea ang
Oo, oh, yeah, isa lang po.
Pabili nga po ng talong.
sagot namin dyan.
Ilang kuya?
Magkano po ba?
Hello po, magandang araw.
Tatlong piraso, twenty.
Ikaw ba ay nakakaranas ng pananakit ng katawan?
Bili pala yung... Oo.
Ubo, stress, mataas na cholesterol or blood
Duhat. Yambo.
Sa
pressure?
Duhat?
susunod ka makakatubo
Hindi, nabili lang ako, kuya.
May
dito, maraming
Bakit?
solusyon kami para
gulay.
Bawal pa din eh.
Gusto nyo, pipino, gusto nyo,
Eh.
Tikman ang gamit ten in one
talba.
Bibili lang ako.
Ginger Turmeric Tea.
Bangko.
Mga, mga okra, gusto nyo, mga okra, mga
Ito ay isang natural na herbal tea na gawa sa sampung makapangyarihang sangkap.
Bibilhin ko muna yung ano.
kamatis na malalaki.
Meron itong luya, luyang dilaw, ubo,
Kuya, kuya.
Mansi, libo po yung puno sa amin.
malunggay, asukal at honey.
Ayaw nga ng plastic.
Oh.
Ang bawat tasa ay may hatid na maraming benepisyo.
Ito po yung mga ilang ano, bago bumunga.
Ito ay nakakapagpalakas ng ating immune system
Basta may
Mga isang taon po, nabunga
para
mga may
na.
iwas sa sakit, labanan ng
ayan, napalit pa nga po, may nabunga na.
Ito yung, mat- ito yung matanda na ito ay.
stress at pagod.
Ay, bakit naman iba ang puno na rin?
Tulong sa pagpababa ng cholesterol at blood pressure.
Ay, grafting, ano tawag yan? Grafting budding.
Ba baka naman yung original.
Nakakaginhawa din para sa
Grafting.
Lagi po.
ating mga
Original po yan.
Oh.
ubo at sipon.
Yeah.
Masustansya na, paspak pa. Kaya ano ang hintay mo?
Meron nga akong ano yan, ubas oh.
Subukan na ang ten in one Ginger Turmeric Tea at
Saka na, wala pang maraming pang pamalit.
Alin ang ubas dyan?
magpaalam sa sakit at para sa
Yun nga yun, nasa gilid oh.
Ah, ito, oo.
malusog at masayang buhay,
Magkano nga ho yung ubas?
Ano yun?
Magkano po?
Ginger
Nabinta nga lang.
ninety daw, ninety.
Turmeric Tea ang sagot namin dyan.
Green grapes, yung green o yung violet?
Awang ko kung
Violet.
Hello po, magandang
iba, isa.
Ayaw po nga ng violet.
araw. Ikaw ba ay
Yung ano, Brazilian.
Pag Brazilian, parang green.
nakakaranas ng pananakit ng katawan? Ubo,
Ha?
Pwede na.
stress, iyong dilaw, oregano, tanglad, pandan, lagundi at sambong.
Salamat ho.
Tulong sa pagpababa ng cholesterol Ito ay
Pabiling, hasaan? May hasaan? Ayun.
Hoy, Suki, ako na may bilhan mo.
nakakaginhawa din para sa ating mga ubo.
Ngayon nga, kaya ako bumalik kayo.
Masustansya na,
Nung minsan ay hinahanap ka dito ng
What?
Kaya ano hinihintay mo?
mga viewers mo.
Oh, taga saan daw?
Subukan na ang Turmeric.
Taga rito ba? Taga bayan ba?
Kung dumaan ka na daw, sabi ko hindi pa.
Magpaalam sa
<laughs> Oy, wala ka ba malitlit na gana rin?
para sa malusog at masayang buhay, pwede mo ginger turmeric
Wala nga, yan na lang, one eighty na lang sa iyo. Yung maliit na
Eh, ang laki naman.
tea ang sagot
may one fifty ah, ay didiyan ka na. Dagdag ka lang ng thirty.
Oh, ay hala, oh.
Hello po, magandang araw.
Yan, galing mo magtinda, ya ba?
Ikaw ba ay nakakaranas ng
Nang ako na may mabilhan
<laughs>
pananakit ng katawan, ubo, stress,
mo, mabawasan ang iyong kayamanan.
Lagi biro yun ang sinasabi, wala.
taas cholesterol o blood pressure?
Kahit hindi totoo, tinatanggap ko na eh.
Huwag mag-alala, may solusyon kami para dyan.
Oh, are, may panukli ka na ba sa five hundred?
Kailangan namin four in one Ginger
Meron.
Meron naman.
Turmeric Tea.
Hmm.
Ari may kasama mo si Kuya.
Ito ay isang natural na herbal na gawa sa
Oo, oh, kapatid kong panganay.
Ah, ah.
sampung makapangyarihang Meron itong luya, luyang
Dapat kayo magsinggandang lalaki. Kung alin dala. <laughs>
No comment.
dilaw, oregano, tanglad, pandan, lagundi at sambong, malunggay, asukal at
Oo, ah, oh. Magsinggandang lalaki. Marami ka na nabinta.
Ay, ikaw nga lang iniintay ko.
ang bawat ay may lakip na mga benepisyo.
Ah, talaga namang.
Ito ay nakapagpalakas ng ating immune system para iwas sakit.
Na, sabi ko, abay, madalang yung mamalengke.
Magbago ng stress
Hindi ako lagi.
sa pagpababa ng cholesterol
Hindi ka lang talaga nadaan din eh.
Nadaan ako ay busy kapag minsan.
sa ating mga ubo.
Wala mga kalabas, oh.
Masustansya na, kaya ano hinihintay mo?
Uy, alam mo yung nabili kong ganyang kalamansi.
Subukan na ang
Nagbunga na.
Ayun, pagkalaki.
Ginger Turmeric Tea.
At alam mo, walang ubos ang bunga.
Ito ang bumili ng akin.
Nakakatuwa, no? Pag may isa-isang puno ka ay.
Ipinamamahingi ko nga ang mga bunga.
Ginger Turmeric Tea.
Ay mag magtanim ka pa at nang marami ka may pamigay
At gaba naman kainin ko na kainin ang kalamansi.
Magandang araw.
ng kalamansi.
Dapat nga dinadala ko din ano.
Pwede rin.
Ubo,
At ipamigay ko na lamang na ipamigay.
Ay ako nagdadagdag, patatlong puno na yung akin yan.
Nangangab nangangabulok lang ay.
huwag mag-alala, may solusyon kami.
Ipinamimigay ko lang kalamansi sa kapitbahay.
Siya nga, bagay naman pala ilang piraso lang ayan, no?
Kailangan namin four in one.
Okay na ho, salamat ho.
Kuya, bilis na. Ay,
Ay na, oh.
Ito ay isang
okay, thank you.
Oo.
natural na herbal tea na gawa sa sampung makapangyarihan.
Magkano yun?
Panali sa kangkong.
Siyete ho. Hindi, yung maliit lang.
Hindi po, yung Chinese.
Maliit lang?
Ginagawa mong kangkong chips.
Hindi po, pang dito rin ho.
Pang ano lang, yung pang pang
Eh, ayan, ibinablog ka ni Kuya.
<laughs> Oo.
sinigang, ganun.
Balay.
Mapagsikat ka na,
Oo, lagi, eh, dito pa rin ako.
Lakuan. Lakuan mo kami, Kuya.
Pwede ho ah.
kangkong.
Salamat ho.
Kangkong chips.
Sige po, salamat po.
Magkano po? Nini, diyan ka na ba? Alis yung bata pati oh. Diyan na, Nini, diyan na, diyan.
Ah, isa. Isa akin, oh.
Dalawa, dalawa. Oh, no, no.
Alam mo na.
Ayos na ho. Ayos ano. Kaya po, palamig. Oh, ang dami na oh.
Hayaan mo, at baka naman yung